Hello mga kadog lover! Almusal po tayo, ayan, kamuting balinghoy. Ayan nga pala po, pag-usapan muna natin ang aking mga alaga na napakasosyal. Tingnan mo sila, sosyal tulog. Yung mga alaga niyo ba, sosyal din patulog? Ayan, papakita ko yung mga alaga ko kung gaano sila kasosyal. <laughs> Kung saan sila natutulog. Ay, naku, Diyos ko, mga alaga ko na to. Ayan po yun. Ayan yung isa, nasa papag. Yung isa nasa pumpa talaga. Diba? Hindi sila sa lapag natutulog. Ayaw nilang natutulog sa lapag. <laughs> Ayaw nilang nadudumihan din sila. Ay, papakita ko pa yung isa. Ayan, yung tuta. Sa ibabaw din. Sa foam din. Diba? Ganon sila. Ganon sila guys. Ayaw nilang nadudumihan ang kanilang mga balahibo. Ayan yung isa, nasa ibabaw naman ng upuan. Lahat sila ganyan. May natutulog din naman sa lapag, pero yung iba talaga nasa taas talaga lahat, kadalasan. Ewan ko ba dyan sa mga to, mga sosyal. O ayan pala guys, labas ang dila. O, o ano, ba't natutulog ka nakaganyan? Lawit dila. Ha? Ayan lamang po guys ang update ko sa aking mga alagang doggie. Salamat po sa panonood. Please follow and share po. Thank you, thank you so much for watching.